I shine so bright, you might go blind, blind, blind. When I walk through, they close, they
Hello, good day po. So, please pa-like ng aking uh, videos at pa-subscribe na din po at pa-pindot na notification bell para po updated kayo sa aking mga video. Ngayon po, uh, update ko lang uli na uh, twenty-four seven po kami nagko-convert ng Ggives. So, kung may mga offer kayo sa GCash about sa Ggives, so i-P M nyo lang po ako directly sa aking page, sa XiamceyJay thirteen Vlog. Uh, ilalagay ko po dyan sa aking comment section ang aking page at ilalagay ko dyan yung link para hindi na po kayo maligaw ng page. So, pag napanood nyo itong aking video dito sa YouTube, direct nyo na lang po pindutin kung magpapa-convert po kayo ng Ggives sa akin. So, twenty-four seven po, open kami at i-assist po kami namin kayo. Uh, meron po kaming hinihinging charge sa pagko-convert ng Ggives kasi uh, mahirap naman po ang proseso kung saan natin ipapadaan ng pag-convert. Kaya naghihingi po kami ng pace. Pero yung hinihingi po namin pace, sure po na hindi po kayo may scam kasi legit po ako na trader. So yun lang po, uh, palagi ko pong nire-remind sa inyo na kung magpapa-convert po kayo ng inyong mga Ggives, so hanapin nyo po yung legit na trader para hindi po kayo ma-scam. Kasi dati po yung pumunta na sa amin, nag, nag, nagtanong na sa amin sa pagko-convert, nung na, nalaman niya na ganun yung face namin na hinihingi, so naghanap siguro siya ng mababa. So ayun, sa kahanap niya ng mababa, napunta siya sa scammer. So lagi ko po kayong pinapaalalahanan na beware po lagi sa paghahanap ng trader. So suriin nyo lagi yung legit na trader na ipapakonvertan nyo. Lagi po kayong maging vigilant kasi pera nyo yan at kayo po ang magdudusang magbabayad kung kayo po ay ma-scam. So maraming salamat po at maraming salamat din sa palaging nanonood ng aking YouTube at nagsusubscribe at sumusubaybay. Maraming salamat po.